Alputera series ni Palangga Maharlika is dead. Tapusin na ang mga issue na yan, mag-focus tayong mga DDS sa paglabas kay Tatay Digong. Huwag na yung mga pucho-pucho na chismis or kung totoo man yan, bahala na ang pamilya doon. Pero nagsalita na nga si VP Sara na yan, ang mga yan ay mga girlfriend lang ni FPRRD. At walang makapagsabi kung sino ang magmamay-ari sa kanya kasi nga girlfriend lang kayo. Tama na yun kasi wala namang kwentang kwento yun. Eh kung apektado yung pamilya, di sila ang gumawa ng paraan, di ba? Huwag na yung kung ano-ano pang mga chismis ang pagpapatulan nyo. Tingnan nyo ngayon. Natutuwa ang kabila kasi nga dahil sa isyong alputera. Alam nyo ba ang alputera sa Ilonggo ay bad words? Alam ni Palangga Maharlika yan. Diba Palangga? Napaka bad words ng words na yun. At yung tinutukoy niya na alputera, Ilongga din yun. Oo, Ilongga yun. At siya yung, hindi na, ayoko nang i-mention ang pangalan kasi alam na ng karamihan. Mayroon namang hindi alam, pero ayoko mag-mention dito kasi mahirap na sabihin eh, kakunti-kunti lang ng followers. Pag nagsalita, kala mo alam niya talaga. Alam ko talaga na Ilongga yun. Pero hindi na kailangan na pangalanan. Diba? So yun lang. Patayin na yung issue na yun kasi natutuwa na ang kalaban. Diba? Ginagawa na nilang content. Tayong mga DDS na nag-aaway-away. Pero may nabasa akong post ng isang sikat na vlogger. Sabi niya, wala naman kayong kwentang kaaway, kaya kami na <laughs> munang kaaway-away, di ba? Pero in the end, si PRRD pa rin, DDS pa rin kami. Kahit mag-away-away kami, DDS pa rin kami. Yun lang yung pinagkaiba ng mga DDS sa mga kaliwa. Kasi kahit mag-away-away ang mga DDS, DDS pa rin. Hindi nagbago ng susuportahan, maliban na lang sa sinasabi nilang double agent. Diba? So, Alputera series is the end. Okay? Paalam mga langga, hanggang sa muli.